Hello, no? So ngayon, no, ito pag-usapan natin ngayon, no, so itong tungkol sa pag-asa natin dito sa mundong ito. No? Dito sa mundong ito, lalo na sa panahon ngayon na laganap na talaga ang kasamaan, wala talaga tayong ibang pag-asa or only hope, kundi si Kristo lamang ang tangi natin pag-asa sa kasalanan na nag-aalab sa mundong ito na wala na talagang tigil. Araw-araw, ang tao gumagawa ng kasalanan, ina-update nila yung kasalanan. Ang mga kasalanan ngayon, laganap talaga, lalo na ngayon, no, sa mga social media, sa technology, sa mga AI at saka internet. Nagiging disobedience ang bawat bata o anak ng bawat tao. Napapalayo sa Panginoon. Maraming mga taong manlilinlang at sila rin ay nalilinlang ni Satanas for the sake of money. Maraming mga vlogger na patuloy na gumagawa ng mga makamundong bagay to destroy humanity, to entertain humanity. Ginawa nila ito for the sake of money. Pero hindi nila alam na ginawa nila ito upang ang tao mapalayo sa Panginoon, kundi magpo-focus sa makamundong bagay. Hindi na nakapagtataka yan. Kasi sinasabi dito sa sulat ni Mateo, sabi ng ating Panginoong Kristo, na sa huling araw, dadami ang masama, lalaganap ang kasalanan, at ang pag-ibig ng bawat tao lalamig, at magsilabasan ang lahat ng bulaang propeta. At ito na nga, no, mga bulaang propeta nagsilabasan ngayon sa social media. Sinasabi din ng ating Panginoong Kristo, no, na kung nasaan ang patay na katawan, andoon nakapundok ang mga agila. Anong ibig sabihin nito? So ang ibig sabihin nito, kung nasaan yung mga bagay na kung saan ang tao mapapalayo sa Panginoon, nakakamatay ng kalag, kaluluwa, doon nakapundok ang bawat tao. Saan yun? Sa internet, sa cellphone, sa gadget, sa technology. Itong mga bagay na ito ay siyang magpapadilim ng bawat puso at isip ng tao upang mapalayo ang tao sa Panginoon at makapokus sa makamundong bagay na ito. Itong bawat technology. Ito yung sinasabi kung where the carcass is, the eagles were gathered together. Dito nakapundok ang bawat tao.
Uhaw ang bawat tao sa makamundong bagay na ito. Ngunit hindi nila alam na uhaw at gutom ang bawat kaluluwa ng bawat tao ngayon. Kasi sinabi ng ating Panginoon, darating yung araw na ang bawat tao magugutom. Hindi gutom sa pagkain, kundi gutom sa salita ng Panginoon. Ngayon ang panahon na gutom ang bawat tao. Mataba ang katawan ng isang tao pero payat na payat ang kaluluwa ng bawat tao. Dahil nga, binubusog ng bawat tao ang kanyang sarili sa mga pagkain na hindi naman nakakabusog ang makamundong bagay dito sa mundong ito, at ang ninanais ng kanyang katawan ay siyang sinusunod ng tao. Instead na ang nanaisin niya yung desire ng kanyang espiritu. Ang desire ng bawat kaluluwa natin is to worship God, to praise God. Kasi nandito tayo upang igalang ang Panginoon. Sambahin ang Panginoon, purihin ang Panginoon. Pero tignan mo ang bawat tao ngayon. Ginawa pa ba ito ng bawat tao? Hindi na. Iba ang ginawa ng bawat tao ngayon. Mas binibigyan nila ng halaga ang bawat salapi. Kasi nga dito sa mundong ito, takot ang tao na mamamatay sa gutom. Kaya dahil nga takot ang tao na mamamatay sa gutom, kalimutan nila ang Panginoon at i-focus ang salapi. At ito naman, alam na alam ni Satanas. Kaya kung ano man ang dinidesire ng bawat puso ng tao at nalalaman ni Satanas, ibinibigay ni Satanas sa iyo upang ikaw ay mapupuno. Mapapalayo ka sa Panginoon, lalapit ka kay Satanas. Pagdating ng panahon, magbubunga kung ano man ang iyong ginagawa dito sa mundong ito, na siyang pagsisihan mo pagdating ng araw. Lagi niyong tatandaan, pagkatapos mamatay ng isang tao, wala na talagang oras para bumalik pa dito. Wala nang balikan yan. Hindi ka na pwedeng babalik. So wag na wag nating sasayangin ang pagkakataong ito na binigyan tayo ng Panginoon ng chance na mabuhay. Every time na gumising tayo sa umaga, every time na matanggap tayo, yan ang mga biyaya na natanggap natin mula sa ating Panginoon. Kaya lagi nating tatandaan yan.
So, dito sa mundong ito, laganap talaga mga kasamaan, mga kabastusan, mga imoralidad, mga nudity, makikita mo na sa mga social media. Mga content na mga kabastusan, mga sexual immorality, secular movies, or ano pa man, no, na mga kasamaan na ginagawang katatawanan ng bawat tao. Pero hindi nila alam na sila mismo at yung mga taong nanonood sa kanila ay mamamatay pagdating ng araw dahil nga sa kasalanan na kumakapit sa bawat tao. Kung hindi nyo ito ititigil pagdating ng araw, pagbabayaran nyo ito ng inyong buhay doon sa impyerno. Dito kasi sa mundong ito, pag hindi ka makontento sa mga bagay dito sa mundong ito, hahanap ka talaga ng paraan kung paano ka kikita. Kahit paggagawa ka ng kasamaan, basta lang matuwa yung mga tao. Ang hindi mo alam, ginagawa mo na yan for the sake of your master, si Satanas, not with God. So ano pipiliin mo? Pipiliin mo yung magiging masaya si Satanas instead ng Panginoon. Pagdating ng araw, magiging kay Satanas ka. Kasi siya yung Panginoon mo eh. Siya yung hari mo. Ginawa mong hari mo. Siya yung sinusunod mo sa araw-araw. Every time na umaga, magising ka, magko-content ka, gagawa ka ng kabastusan kasama yung anak mo, o kaya asawa mo, kapitbahay mo, kaibigan mo, for the sake of money. Siyempre, bibigyan ka ni Satanas ng ganyan. Kasi sinabi niya na eh, pangako yan ni Satanas eh, sa bawat taong sumasamba sa kanya. Ibibigay ko sa iyo ang karangyaan, kasikatan, kaningningan sa mundong ito, kayamanan, lahat, or ano pa man ang ihilingin mo. Kung sasamba ka sa akin, kasi itong lahat ng bagay na ito ay binibigay ko ito sa mga tao na sumasamba sa akin, na aking nagugustuhan. Yan ang sinabi ni Satanas. Kaya every time na may tatanggap ka, dahil nga sa mga kabastusan o kawalanghiyaan o makamundong bagay na ginagawa mo sa mga content mo, ikaw ay ginagamit na ni Satanas for the sake of money, kasikatan, karangyaan, kaningningan. Sumasamba ka na sa kanya kasi masinusunod mo na siya. Pagdating ng araw, sisingilin ka ng Panginoon. Hahanapin ng Panginoong Jesucristo yung mga bagay na gusto niyang makita para sa iyo. Eh, hindi mo maibigay yun kasi nga wala sa iyo yun.
Kasi nga namumuhay ka sa makamundong bagay dito sa mundong ito at hindi sa kalooban ng Diyos. Eh ano mangyayari sa iyo? Itatapon ka sa impyerno. Kasama ng mga tao na hindi sumusunod sa kalooban ng Panginoon, kundi yung mga taong na nagiging pasaway, na mga taong gumagawa rin ng karumal-dumal. Doon ka ihahalo. Lagi mong tatandaan, billion years, trillion years, walang katapusan doon ang tao sa kaparusahan sa impyerno. Pipiliin mo yun for the sake of money, barya lang. Walang kwenta yan. Pagdating ng araw, eh, hindi mo yan mapakinabangan. Maiiwan mo yan. Tapos ikaw, sasabihin mo, ay, maiwan naman to sa aking mga anak. Yung kayamanan mo, maiwan mo sa mga, paano yung kaluluwa mo, paano ka pagdating ng araw? Kung saan ka patungo, susunod mga anak mo. Pipiliin mo yun sa temporaring aliw lamang dito sa mundong ito na magiging masaya ka. Pero itatapon ka sa impyerno habang buhay. Huwag na huwag mong pipiliin yun kasi hindi maganda doon. Maraming mga tao doon na nagsisisi. Silang lahat na gustong bumalik sa buhay na ito upang ituwid ang kanilang mga pagkakamali. Pero wala nang pagkakataon. So hanggang dito na lang, no. Maraming salamat and God bless everyone. Amen.